Kiko Barzaga. He is his own person, he has his own principles, and he has his own free will. And there is nothing wrong at all with what he is doing. Na number one, hindi natatakot. At number two, hindi nabibili ng pera.
Magandang araw po, mga kababayan po natin. Pag-uusapan po natin, ako po, Kiko Barzaga ay talagang ginigipit ngayon ng mga kongresista at syempre ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Dahil kung may ethics complaint itong si Kiko Barzaga, no? Eh ngayon, mga kababayan po natin, no, mayroon din daw po siyang haharapin na kaso ngayon mula sa Forbes Park dahil sa pagsugod ni Kiko Barzaga at pagpanawagan, no, na pumasok doon sa Forbes Park upang magsagawa ng malawakang kilos protesta dahil nandoon nga po yung bahay ni Tambaloslos, ni Zaldy Co at ilan po sa mga kongresista na involved po dito sa anomalya ng malaking flood control na ito, mga kababayan po natin. And sinasabi na ito daw po ay galing na naman kay Tambaloslos, no, na nagpalabas di umano ng pondo upang kasuhan po itong si Kiko Barzaga. Pero para sa atin, alam naman, no, mga kababayan natin, ito, alam natin na si Kiko Barzaga ay siya yung isang congressman or politiko na hindi basta-basta napapatahimik at masusuhulan ng pera, no, at lalong hindi matatakot sa mga kasong ipina-file or ethics complaint laban sa kanya. At nakita nga po natin kahit doon sa naging press conference ni Vice President Sara, abay dinadamay din po itong si VP Sara at sinasabing siya daw po ay utos, siya daw po ay ano niya, palabas niya daw po or tuta niya daw po or siya daw po yung nasa likod nitong paglutang ni Kiko Barzaga. So siyempre nilinaw ni VP Sara na wala siyang kinalaman, no, diyan sa paglabas nitong si Kiko Barzaga.
Kiko Barzaga. He is his own person, he has his own principles, and he has his own free will. And there is nothing wrong at all with what he is doing because, as I said, tayong lahat, we are covered by the freedom of speech and expression. Unfortunately, meron tayong administrasyon na hindi nila matanggap na meron talagang mga tao na number one, hindi natatakot, at number two, hindi nabibili ng pera.
O, yan na po, mga kababayan po natin ha, yung sagot ni VP Sara doon sa media na may mga lumalabas or lumulutang na kung ano-ano mang bagong black propaganda paninira naman laban kay VP Sara at sinasabing si VP Sara daw yun nasa likod nitong si Congressman Kiko Barzaga. So, Wala na talaga silang ibang maisip na gamiting paninira against kay Vice President Sara. So now, ang lumalaban, naninindigan, maprinsipyo na si Barzaga ay pilit kinokonek na naman kay Vice President Sara, mga kababayan po natin. And punta tayo sa ibang topic, mga kababayan po natin. Itong si Martin Romualdez, no, ay gagawin daw pong star witness or state.
I am ready to give my personal knowledge on the budget process. And while not a member of the bicameral conference committee, I will share any and all information to help determine the truth and to give all the facts and information. I will be here to help in any way to speed up the resolution of the fact-finding and investigation of the ICI.
So, ano nga asahan natin dito kay Martin Romualdez, mga kababayan? Siyempre, i-deny niya talaga na siya po ay tumatanggap ng malita, siya po ay hindi daw po miyembro ng bicameral report. At siyempre, sino yung pumirma ng mga report and insertion, di ba? And alam naman po lahat, ito po is public knowledge, no? Na si Martin Romualdez ang utak ng pagnanakaw, insertion, at panggigipit sa budget ng bawat mga congressman. Noon pa yan sinasabi ni VP Sara, no, na dalawa lang yung may hawak ng pera ng bayan, Martin Romualdez and Zaldy Co. At ang Dracula na sinasabi ni Senator Villanueva, Dracula na nagbabantay sa blood bank ng ating bansa, no, ay walang iba kundi si Zaldy Co, na talagang kumakain ng pera yung mga ito, mga kababayan natin. At yung proseso ng impeachment na ibinulgar din po ni Congressman Toby Tiangco na ang utak ng lahat na ito ay si Martin Romualdez dahil sa gusto niya maging presidente, kaya pilit nilang tatanggalin itong si Vice President Sara. Pero lahat po yan ay bumaliktad at bumalik sa kanila ang karma na kanilang pinagagawa dito po sa ating Vice President. At ang kapal ng pagmumukha, mga kababayan po natin, no, na idinideny po ang lahat ng kanyang involvement. Eh, alam naman po natin sa laki ng buayang magnanakaw na ito, aaminin niya ba na siya po ay involved sa pagnanakaw na ito? Malamang hindi po, mga kababayan po natin. At ang nakakagago lang, no, yung gagawin nilang pagpapaikot-ikot na naman sa mga Pilipino dahil gusto nilang linisin ang kanilang pangalan at itong si Bongbong Marcos, no? Gusto nilang linisin, gusto nilang palabasin na wala po silang involvement, wala po silang kinalaman. Iputang ina, kahit ordinaryong maliit na bata ay alam na alam na yung mga pangalan ng Martin Romualdez, Bongbong Marcos and Zaldy Co, na sila po ang involved sa malaking pagnanakaw na ito. Ilang beses na po silang pinangalanan, pero hanggang ngayon dinideny pa rin nila, mga kababayan po natin. And anong ginagawa nila ngayon, no? Kung sino man po yung kukontra sa kanila, yung magsusumbong sa kanilang mga pagnanakaw, anong ginagawa?
Kakasuhan, ethics complaint, ipapa-impeach, no? Ipapaaresto, gawa ng kung ano-ano mga fabricated na kaso. O itong ginawa nila kay Kiko Barzaga ngayon.
Ethics complaint na inihain laban sa batang kongresista dahil raw sa mga naging asal nito tuwing may sesyon. Para sa detalye, makakausap natin sa linya ng telepono si Marian Enriquez. Marian, ano na ba ang nangyari sa hearing kanina?
Yes, Ruth, pareho ngang tumangging magkasundo sina Deputy Speaker Ronnie Puno at Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga sa Ethics Committee hearing ng kanilang mga reklamo ngayong araw. Planong pag-ayusin sana sa Subcommittee for Reconciliation ng dalawa pero nanindigan silang hindi makikipag-areglo. Pakinggan natin itong pahayag ni DS Puno.
Pinangunahan ko na sila. Sinabi ko, there is no reconciliation because this is not a personal grievance. Hindi naman
Tama yung sinasabi niya, no? Hindi na kailangan yung reconciliation dahil hindi ito personal grievance. Hindi naman talaga personal grievance. Kasi ang putang inang buaya na itong si Puno na ito, mga kababayan po natin, no? Hindi naman kasi personal ang kanyang laban. Ito po ay laban ni Martin Romualdez at ang mga kongresista na sangkot sa anomalya ng korupsyon, lalo na po si Zaldy Co at ang palasyo. Kaya gusto nilang patahimikin itong si Kiko Barzaga. Yes, hindi niya ito personal na laban dahil siya po isa sa mga tutang na babayaran lamang na susuhulan para patahimikin itong si Kiko Barzaga. No? Kung medyo lumaylo at nanahimik na ngayon yung mga young guns na mga buaya, mga batang buaya, eh ngayon may old guns. <laughs> Itong si Puno, no, na bumibirada ngayon. Ang kapal ng pagmumukha ng mga ito, mga kababayan po natin, no. Pilit nilang pinoproteksyonan ang mga magnanakaw. Kaya nakakalungkot po na ang mga pulis natin, no, ay sumusunod sa maling utos sa kanila at pilit po na tinutulakan, dinidisperse yung mga nagrarally kontra korupsyon. At ang makikinabang actually, hindi lang po yung ordinaryong tao eh, kundi pati yung mga pulis dahil pamilya nila, no, ay nakikinabang din sa mga ginagawa ng nakikipaglaban kontra korupsyon, mga kababayan po natin. And itong si Puno, nasabi niya nga hindi niya ito personal na laban. Tama, hindi mo ito personal na laban. Dahil ito ay personal, no, na laban ni Martin Romualdez at ako naniniwala na ito tuta lang ito, mga kababayan natin. Itong si Puno, mga kababayan po natin, ito ay tuta lang na sumusunod sa utos ng kanyang amo, no? Si Martin Romualdez man yan, si Bongbong Marcos man yan, o kung sino yung umuutos sa tuta aso na ito.
naman sa akin ang insulto eh. Ang insulto is to the institution.
Ruth, matatandahang naghain ng ethics complaint si Puno at
Pero mga kababayan po natin, siyempre, kahit naman si Congressman Kiko Barzaga hindi magpapa-areglo yan. Kasi kung magpapa-areglo siya, ibig sabihin, tinatanggap niya yung mga accusation against sa kanya. So tama, no? Hayaan natin na gumalaw po itong ethics complaint na ito. And titingnan po natin kung ano po yung kahihinatnan. Kasi lahat naman ng mga accusation sa kanila, si Kiko Barzaga ay sumagot. And siguro hindi naman lahat ng mga kongresista dyan ay maging sunod-sunuran at maging aso at tuta na lang na itong si Martin Romualdez. Ito mga kababayan po natin, napakaganda rin po ha, yung response ni Congressman na Paolo Duterte dito po sa sinasabi nilang gawing state witness itong si Tambaloslos, mga kababayan po natin. Ang sabi nga po ni Congressman Pulong, huwag ninyong gawing bobo ang taong nagpasimuno sa flood control billions ngayong gusto niyang maging state witness. And totoo naman mga kababayan po natin, di ba? Imagine mo, ang isa sa utak ng mga maanomalyang flood control at pagnanakaw sa ating bansa ay gagawing state witness. Ito malinaw po na isang panggagago sa ating mga Pilipino. Malinaw po na gusto nilang paikot-ikotin tayo. O, ayan, nagsalita na po yung ilang mga kaalyado po natin, no? At itong si Congressman Pulong Duterte po, pinangunahan niya nga po yung pagbanat dito kay Martin Romualdez. Talaga nga naman, no, gagawin nila ang lahat para malinlang ang taong bayan. Pero sa panahon ngayon na yung mga Gen Z, yung mga estudyante, no, at iba't ibang advocates kontra corruption ay nagsasalita na at lumalaban. Ang tanong, paano nila, no, maisagawa ang kanilang plano na linisin ang pangalan ni Martin Romualdez? Diba? So, gagamitin nila ba yung pera ng taong bayan? Gagamitin po nila ba yung mali-malita nilang ninakaw para mabago yung pananaw ng taong bayan? And paano? Gamit ba yung mainstream media? Gamit yung mga bayarang vlogger nila? O gamit yung mga pink dilaw, no? Na pinoproteksyonan itong si Bongbong Marcos and si Martin Romualdez Zaldy Co. Kaya mga kababayan po natin, dapat magkaisa po tayong lahat dahil ang laban ng korupsyon, ang laban sa mga magnanakaw ay laban po ito ng bawat Pilipino. Hindi sa ngayon ha, na kung sino man, no, yung nabubuhay pa under this administration, no, kundi sa mga susunod po na henerasyon. Sila po yung makikinabang dito, yung kinabukasan ng mga kabataan. Kasi kung hindi ito mabago, imagine mo kung ang nangyari sa senior, no, 20 years.
Diba? So, yan ang gusto nilang mangyari. Yan ang gusto nilang gawin eh. Na sila po yung mamumuno sa ating bansa sa mahabang panahon. Kaya pilit nila na i-eliminate yung mga Duterte at yung mga kaalyado. O, si Boying Remulla, ginawa nilang ombudsman. Para saan? Hindi para litisin kung sino ang may tunay na kasalanan at mananagot yung mga involved sa maanomalyang flood control o pagnanakaw. Kasi hindi lang po flood control ang maanomalya dito eh. May mga ghostproject na mga health center, may mga ghostproject na nasa Armed Forces of the Philippines, may mga ghostproject from farm to market road. Di ba? So marami pa. Marami pa, marami pang maanomalya, mga kababayan po natin, hindi lang po flood control. So talagang gusto nilang pagtakpan. At hanggat si Bongbong Marcos, hanggat sila Martin Romualdez nandyan, hanggat si Sandro Marcos nandyan, palagay ko hindi magkakaroon ng hustisya ang pagnanakaw nila, kriminal na ginawa nila sa sambayanang Pilipino. Kaya huwag tayo dapat maniniwala dito. <laughs> Diyos ko, mga kababayan po natin, no? Huwag tayo dapat maniniwala dito sa kanilang panggagago at pang-uuto. At sana magkaisa na yung lahat, no, sa labang ito. At lahat na ito ay matatagumpayan po natin. Yung ICI na yan, ito po is cover up. Yung sinasabi nilang Blue Ribbon Committee, asa na ngayon from flood control. So ida-divert nila to farm to market road para mapagtakpan yung anomalya na. Kaya hindi dapat tayo tumigil. No, dapat magkaisa ang lahat. So, yun lang po, mga kababayan po natin. Maraming salamat at kung kayo po ay umabot sa parte ng discussion natin ito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa ating channel at walang sawang pagpapasalamat sa inyong suporta, no, mga kababayan natin. Thank you and God bless po. Mabuhay kayong lahat.